Hello, isang magandang umaga mga kagintong palad. We welcome back to our Gintong Palad channel. So ngayong araw ay April twenty-one. Ito na nga, ipakita ko sa inyo kung paano kami magsabog palay upland dito sa aming area. So ito yo, uh, ito yung binhi namin. Ito yung four four zero na aming binhi. So ang siste, sasabog namin muna dito sa uh, ating area. So padaan natin ng kuliglig, no? Pagkatapos ito ang gamitin natin pang tambon sa ating uh, binhi. So ulitin ko, yung binhi natin is four four zero uh, para sa ating uh, area. So ito na nga, nag-start na tayo sa sabog palay. Kasama natin yung ating director doon, nagtulong sa atin. Salamat, director. So ito, ito, ito. So ito yung ating binhi na four four zero. So kahapon natin binili ito sa may Pigkawayan. So one hundred ka kilo ito. So binili na natin ito ng tag thirty pesos per kilo. So kahapon nga i-transport natin dito. So ito. So ngayong araw ay uh, kailangan matapos natin ito. Pagkatapos ng sabog palay natin is uh, padaanan natin ng kuliglig para matamnan, no? Matambunan yung ating uh, palay. So ito, ito yung binhi natin. No? So umulan nga dito ng konti. So uh, swerte natin umulan para medyo basa-basa yung ating lupa. So ito nga ay uh, ipakita mo kung paano tayo mag uh, sabog palay na dry, ah, dry kasi panahon ngayon El Nino. So hintayin mo ha. Ito yung gamit natin. Yan, yan. Shout out sa mga subscriber natin dyan. Masugid natin subscriber sa mga farmer natin. Shout out sa inyo. Isang magandang uh, umaga. So sana po papalarin tayo dito, no. So ito yung first time natin uh, mag uh, tra- magtrabaho ng ganito sa dry. Oh, namusok.
Yan. Medyo sumablay mga <laughs> kagintong palad, nabuhos yung ating binhi. So kasabihan ng matatanda, kapag nabuhos, mada, marami daw maharvest. Wala namang problema kasi pwede naman balik dito. Yan. Yan. Kahit may kata- kasamang lupa, eh, yan na naman itatapon sa lupa. Yan. <clears throat> Yan. So ganito lang mga kagintong palad, mga ka-farmers, para sa sino man dyan na inabutan ng El Nino, ganito yung preparation namin dito sa aming area. So upland, nakadalawang beses natin pinaararo sa malaking tractor. Tapos ito na nga, magsasabog palay tayo na dry. Hindi katulad nung sa una, kailangan yung pa patubuon yung binhi, no? Kailangan pa ibabad sa tubig. So dito, diretso na. Yan. Dito. Halika. So ganyan lang mga kagintong palad. So isang, kaya nga sabog kasi parang sumasabog. Ito, ganyan, no? Oh. Para plastado dyan sa ating area. Video mo hanggang eight to ten minutes ha. Pagbalik namin. Isang masayang umaga sa inyo lahat. Shout out sa mga subscriber natin dyan. Tanggal ba?